Lumabang ka, Claire, ha? Lumabang ka. Claire, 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 Claire. Lumaban ka. Lumaban ka, Claire. Pupunta na si, pupunta na si Philip. Pupunta na si Philip, Claire. Okay, okay.
Philip. Philip.
Hello?
Alasan ka na ba?
O, papunta na ako.
Si, si Claire, anong gagawin ko kay Claire? Anong gagawin ko kay Claire?
Huwag mo siyang patutulugin, ha? Hayaan mo lang siyang nakamulat. Huwag mo siyang patutulugin, Desmond. Claire? Desmond, paki pakibigay kay Claire. Gusto ko siyang makausap. Desmond! Claire? Claire, huwag kang bibitaw, ha? Malapit na ako. Malapit na ako. Ililigtas kita. Ako bahala sa'yo. Malapit na.
Philip.
Ililigtas kita. Ililigtas kita, Claire. Malapit na ako. Huwag kang bibitaw, mahal. Mahal na mahal kita, Claire. Mahal na mahal kita. Claire, huwag kang bibitaw. Mahal na mahal kita.
Claire. Claire.
Claire! Claire! Desmond! Hello, Claire! Claire!
Claire! Claire! Claire! Claire!